Narito ang isang kwento na ilang beses ko nang nasaksihan sa aking klinika sa Makati na hindi ko na mabilang. Isang mabuting babae, malakas at kayang tumayo sa sarili niyang mga paa sa buong buhay niya ang biglang mapapaupo sa aking harapan, tahimik na aaminin na meron talagang kakaiba. Hindi naman siya may sakit, hindi talaga. Ngunit ang pakikipag-ugnayan sa asawa ay naging hindi na komportable, mayroong patuloy na panunuyo at isang pakiramdam na tila ba hindi na niya konektado sa sarili niyang katawan. Ito yung uri ng bagay na karaniwang iniisip ng mga kababaihan na bahagi lang talaga ng pagtanda. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na ang isang pribado at simpleng gawain, isa na marahil ay itinuro sa inyo na dapat ikahiya o pag-usapan ng pabulong, ay maaring isa sa pinakamakapangyarihang sandata ninyo para protektahan ang inyong kalusugan. Ako si Doctor Mila Dela Paz at inialay ko ang aking karera bilang isang manggagamot na dalubhasa sa pangangalaga ng mga nakatatanda upang tulungan ang mga kababaihan na harapin ang mga katotohanan ng pagtanda ng may lakas at dignidad. Ngayon, kailangan nating magkaroon ng tapat na usapan tungkol sa masturbation o sariling pagpapasigla. Hindi bilang isang paksang bawal, kundi bilang isang mahalagang bahagi ng inyong kapakanan. Dahil malinaw po ang sinasabi ng siyensya, ang natural na gawaing ito ay mayroong hindi bababa sa anim na hindi kapani-paniwalang benepisyong suportado ng pananaliksik para sa inyong pelvic health, sa inyong mga hormone at sa pangkalahatang kalidad ng inyong buhay. Ang mga malalaman ninyo ay maaaring salungat sa lahat ng itinuro sa inyo, ngunit maaaring ito ang susi upang maging mas komportable, mas may tiwala sa sarili, at mas may kontrol kayo. Samahan ninyo ako dahil ang katotohanan ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin ninyo sa inyong sariling katawan. Bago tayo magpatuloy, kung naghahanap kayo ng tapat at walang paligoy-ligoy na payong pangkalusugan para sa yugtong ito ng inyong buhay, i-click ninyo ang subscribe button. At kung ang mensaheng ito ay tumatama na sa inyo, ipaalam ninyo sa akin sa pamamagitan ng pag-type ng O sa mga komento. Kung hindi naman, i-type ang hindi at sabihin ninyo kung ano ang nasa isip ninyo. Ang layunin ko ay gawing isang lugar ito kung saan makakakuha kayo ng mga totoong sagot. Ngayon, alamin natin kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng inyong katawan at kung paano ninyo mababawi ang kontrol sa inyong kalusugan simula ngayon. Un.
Pinabuting sirkulasyon ng dugo, ang buhay ng inyong sahig pelvico-pelvic floor. Nakaupo ako kasama ng mga babae sa kanilang ika-sixty, ika-sebenta, at kahit ika-osenta taong gulang, mga babaeng nagtayo ng negosyo sa Divisoria, nagpalaki ng pamilya sa Cebu, at laging pakiramdam na sila ang may kontrol. Ngayon, tahimik nilang hinaharap ang mga nakakabahalang bagong katotohanan, isang biglaang pagtagas ng ihi kapag tumatawa, isang bahagyang pananakit sa loob ng balakang, o yung pakiramdam na hindi na tulad ng dati ang lahat. Madalas silang naghahanap ng isang cream o isang mabilisang lunas. Ngunit ang hindi naiintindihan ng marami ay ang ugat ng problema ay kadalasang mahinang sirkulasyon sa kaibuturan ng mga tisyo sa inyong balakang, kasama na ang mga pader ng ari ay tahimik na nagugutom sa sariwa at mayaman sa oksihenong dugo na kailangan nila upang manatiling malusog. Sa paglipas ng panahon, ito ay humahantong sa pagnipis ng mga tisyu at tensyon. Dito pumapasok ang sariling pagpapasigla, hindi bilang isang luho, kundi bilang isang mabisang anyo ng physical therapy. Kapag ginagawa ninyo ito, pinapagana ninyo ang mga kalamnan sa loob ng balakang, lumilikha ng ritmikong pag-urong at nagpapadala ng bugso ng sariwang dugo diretso sa mga tisyu ng ari at clitoris. Isipin niyo po na para kayong nagdidilig ng isang halamang nalalanta. Pagkatapos ng ilang buwan o taon ng pananahimik, ang mga tisyu sa mahalagang bahaging iyon ay sa wakas ay nabibigyan ng nutrisyon, nalilinis at nabubuhay muli. Sa regular at maingat na pagpapasigla, hindi lamang ito pansamantalang tulong. Tinutulungan nitong manatiling nababanat at malusog ang mga tisyu. Ang mga selula ay nakakahinga. Ang mga dumi ay naaalis. Ang panunuyo at pangangangayayat atrophy ay hindi nabibigyan ng pagkakataong mamuo. Hindi lamang ito teorya. Ito ay isang bagay na nasaksihan ko sa napakaraming pasyente. Ang mga kababaihan na nagsimulang muling kumonekta sa kanilang katawan sa pamamagitan ng malusog at tuloy-tuloy na sariling pagpapasigla ay madalas na nakakakita ng tunay na pagbuti sa kanilang pakiramdam, nababawasan ng biglaang paghihi at nanunumbalik ang sigla sa isang bahagi ng kanilang buhay na akala nila ay tapos na. Kaya kung binabaliwala ninyo ang aspetong ito ng inyong sarili sa pag-aakalang hindi na ito mahalaga, unawain ninyo ito, ang kalusugan ng inyong balakang ay buhay pa at nakasalalay ito sa inyo upang manatiling malusog.
Ang simpleng gawaing ito ay isa sa mga pinakadirektang paraan upang bigyan ito ng lifeline na kailangan nito. Ngunit simula pa lamang ang pinabuting sirkulasyon. Ang natural na balanse ng inyong katawan ay maaaring magambala ng mga pagbabago sa hormone kung hindi kayo mag-iingat. Hayaan ninyong ipaliwanag ko. Kung naiintindihan ninyo ito, mag-iwan ng oo sa mga komento upang malaman kung kasama ko kayo. Ngayon tuklasin natin ang susunod na nakakagulat na paraan kung paano kayo pinoprotektahan ng gawaing ito. Dua. Bawas na pananakit. Pagpapaginhawa sa tahimik na sumasakit sa inyo. Sa aking mga dekada ng pangangalaga sa mga nakatatandang kababaihan, natututunan ko na ang pinakamalaking banta sa kaginhawaan ng balakang ay madalas na tahimik. Hindi sila lumilitaw bilang matinding sakit o biglaang emergency. Dumarating sila bilang talamak na panunuyo, bahagyang iritasyon o isang di maalis na pakiramdam ng hapdi na ginagawang isang obligasyon ang pakikipagtalik sa halip na isang kasiyahan. Ang hindi alam ng marami sa aking mga pasyente ay ang discomfort na ito ay madalas na sanhi ng isang bagay, ang pangangayayat ng vaginal atrophy dahil sa kakulangan ng daloy ng dugo at mga pagbabago sa hormone. Ang inyong katawan ay dinisenyo upang ang pagkaantig ay mag-trigger ng natural na lubrikasyon. Kahit na hindi kayo aktibo sa pakikipagtalik sa isang kapareha, ang tugon na ito ng katawan ay napakahalaga. Kung ang tugon na iyon ay hindi regular, na napapagana ang mga tissue, ay maaaring maging manipis, tuyo at marupok. Ito ay nagiging sanhi ng iritasyon. Isipin ninyo kung ano ang nangyayari sa balat na hindi nalalagyan ng moisturizer. Ito'y nagiging bitak-bitak at sensitibo. Iyan ang nangyayari sa loob ng inyong katawan. Kung pababayaan, maaari itong magdulot ng uri ng talamak na pananakit na hahantong sa pamamaga at maging sa mas mataas na panganib ng urinary tract infections U T I. Sa kabutihang palad, merong isang napakasimple at natural na solusyon, regular na pagkaantig at orgasmo. Ang sariling pagpapasigla ay nagsisilbing isang proteksyon at proseso ng pagpapadulas para sa inyong sistema. Hindi lamang ito isang sandali ng paglaya. Ito ay isang mahalagang pagpapasigla muli ng mga tisyu. Pinapagana ninyo ang sariling natural na pampadulas ng inyong katawan. Nakita ko ang mga kababaihan na lubos na nabawasan ng kanilang mga sintomas, hindi dahil sa magugulong cream o mga pamamaraang nangangailangan ng operasyon, kundi sa simpleng pagpapanumbalik ng natural na ritmong ito.
Sa pamamagitan ng pagbibigay galang sa isang bahagi ng kanilang sarili na itinurong baliwalain, ibinigay nila sa kanilang katawan kung ano mismo ang hinihiling nito: halumigmig, pagiging nababanat at daloy. Hayaan ninyong maging direkta ako, ito ay isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang mabawasan ang panloob na stress sa inyong mga tisyu sa ari bago pa ito maging isang seryosong kondisyong medikal. Hindi ninyo lang pinamamahalaan ang mga sintomas. Tinutugunan ninyo ang sanhi. Ngunit hindi diyan nagtatapos ang mga benepisyo. Habang pinapag-inhawa ninyo ang pisikal na iritasyon, may mas malalim na nangyayari sa likod ng lahat, sa inyong mga hormone at sa inyong mga emosyon. Ang pagbabagong iyon ay maaaring ang susi upang maramdaman ninyong muli ang inyong sarili. three. Balanse ng hormone at emotional na paghilom. Ang nakatagong reset button. Sa paglipas ng mga taon, napakaraming kababaihan ang umamin sa akin na hindi na nila maramdaman ang kanilang sarili. Hindi naman sila clinical na may depression at hindi rin sila palaging nasasaktan, ngunit nawala ang kanilang sigla. Mababa ang kanilang motibasyon, hindi mahimbing ang kanilang tulog, at nararamdaman nila ang isang nakakabigo na emosyonal na pagkakalayo sa mga taong mahal nila at maging sa kanilang sarili. Madaling isipin na ito ay pagtanda lamang, ngunit hindi iyon ang buong kwento. Ang tunay na nangyayari ay isang mabagal na pagbabago sa chemistry ng inyong katawan. Habang bumababa ang estrogen pagkatapos ng menopause at tumataas naman ang cortisol, ang stress hormone, nawawala sa balanse ang inyong katawan. Naaapektuhan nito ang inyong kalooban, ang inyong tulog, ang inyong focus, at oo, ang inyong pelvic health. Ang mga pagbabago sa hormone ay direktang nakakaimpluwensya sa kung gaano kanipis at katuyo ang mga tisyu sa ari at kung gaano kahusay nakakabawi ang inyong katawan mula sa araw-araw na stress. Dito, nagsisilbing isang biological reset button ang regular na sariling pagpapasigla. Sa bawat malusog na orgasmo, naglalabas ang inyong katawan ng isang serye ng mga kapaki-pakinabang na kemikal. Pinapataas ng dopamine ang inyong kalooban. Ang oxytocin, ang bonding hormone, ay nagpapakalma sa inyong nervous system. Ang endorphins ay nagsisilbing natural na pamatay sakit at pambawas ng pagkabalisa. At kasing halaga nito, nakakakuha kayo ng bugso ng mga feel-good hormones na nagpapaalala sa inyong katawan na kayo ay buhay pa, sensual pa, at kasali pa rin sa laro. Ang mga hormone na ito ay hindi lamang nagpapabuti sa inyong emosyonal na pakiramdam. Lumilikha rin sila ng perpektong kondisyon para sa isang mas malusog na rehiyon ng balakang.
Ang mas mababang cortisol ay nangangahulugang mas kaunting stress. Ang mas mahusay na tulog ay nagbibigay sa inyong mga tisyo ng oras upang mag-repair. Ang tumaas na daloy ng dugo ay tumutulong na labanan ang mga epekto ng mas mababang estrogen. Hayaan ninyo akong sabihin ito ng malinaw, kapag ginawa ng may kamalayan ng sariling pagpapasigla ay hindi isang senyales ng kahinaan. Ito ay isang paraan upang maibalik sa pagkakaisa ang inyong mga panloob na sistema. Ito ay kung paano ninyo muling matatagpuan ang inyong balanse, maramdamang buo sa emosyonal at makabalik sa ritmo ng inyong katawan. Marami sa aking mga pasyente ang nagsabi sa akin na hindi nila namalayan kung gaano kalaking tensyon ang kanilang dinadala hanggang sa sawakas sa pribado at walang kahihiyan ay pinakawalan nila ito. Ngunit ano ang mangyayari kapag ang mga tisyong iyon ay naiwang walang estimulasyon sa loob ng ilang linggo o kahit buwan? Doon na nagsisimulang mabuo ang isa pang problema ng tahimik at sa kaibuturan ng inyong sahig pelbiko. Kung nakikita ninyong mahalaga ang impormasyong ito, i-type ang oo sa mga komento. Magpatuloy tayo at tuklasin ang ikaapat na mabisang paraan kung paano sinusuportahan ng gawaing ito ang kalusugan ng inyong balakang. four. Pag-iwas sa pelvic floor dysfunction. Pagpapakawala sa tensyon na hindi ninyo nakikita. Isa sa mga pinakakaraniwang issue na nakikita ko sa mga nakatatandang kababaihan ay isang bagay na nahihirapan silang ilarawan. Hindi ito matinding sakit. Hindi rin nila iniisip na seryoso ito. Ito ay isang hindi maipaliwanag na kabigatan sa balakang, isang pakiramdam ng presyon na hindi nawawala o isang biglaan at nakakahiyang pagtagas kapag umuubo o bumabahing. Karamihan sa mga kababaihan ay binabalewala lamang ito, ngunit alam na alam ko kung ano ito: pelvic floor dysfunction. Ang mga kalamnan ng inyong sahig pelvico-pelvic floor ay sumusuporta sa inyong pantog at matris. Kung walang regular na ehersisyo, ang mga kalamnan na ito ay maaaring humina o maging sobrang sikip na humahantong sa mga problema sa pagtagas ng ihi incontinence at pagbaba ng mga organo sa balakang pelvic organ prolapse. Ang mga pag-urong na nangyayari sa panahon ng orgasmo ay nagbibigay ng isang natural na ehersisyo para sa mga mahahalagang kalamnan na ito. Dito gumagawa ng malaking pagkakaiba ang regular na sariling pagpapasigla. Hindi lamang ito tungkol sa kasiyahan. Ito ay tungkol sa pisikal na pagkokondisyon.
Ang ritmikong pag-urong ng orgasmo ay ang natural na mekanismo ng katawan para sa pagpapalakas at pagtoning ng sahig pelbiko, pagbabawas ng panloob na presyon at pagpapahintulot sa mga kalamnan na bumalik sa isang nakaka-relax at balanseng estado. Mayroon akong mga pasyente na nagsabi sa akin na ilang linggo lamang matapos muling ipakilala ang malusog na sariling kasiyahan sa kanilang buhay, ang palagiang presyon ay gumaan, ang pagtagas ng ihi ay bumuti, at ang buong bahagi ng kanilang balakang ay naramdamang mas suportado. Hindi ito isang pagkakataon lamang. Ito ay ang inyong katawan na sa wakas ay gumagana sa paraang idinisenyo ito. Kapag iginagalang ninyo ang natural na ritmong iyon, nagpapasalamat ang inyong sahig pelbiko. Ang kontrol sa pantog ay bumubuti, ang pananakit ay nawawala, at mas panatag ang inyong pakiramdam. Pinakamahalaga ang inyong panganib sa mga talamak na issue sa sahig pelbiko at ang mga komplikasyong kaakibat nito ay lubos na bumababa. Ngunit paano kung patuloy na namumuo ang tensyong yon? Paano kung ang mga kalamnan ay hindi kailanman nagkakaroon ng pagkakataong umurong at mag-relax? Sa paglipas ng panahon, ang tila maliit na isyong ito ay maaring humantong sa isang mas malaking problema, isa na nakakaapekto sa milyon-milyong kababaihan, ngunit madalas na hindi na pag-uusapan hanggang sa huli na ang lahat. Pag-usapan natin iyan ngayon. five. Paglaban sa pangangayayat ng ari vaginal atrophy. Isang magiliw na depensa laban sa masakit na pakikipagtalik. Sa panahong ang karamihan sa mga kababaihan ay umabot na sa kanilang huling bahagi ng ikasikta o ikasepumpa taon, nasanay na sila sa ilang mga abala, pakikipagtalik na hindi komportable o masakit pa, nga patuloy na panunuyo na hindi ganap na nalulunasan ng mga cream o ang nakakabigo na pakiramdam ng pag-iwas na lamang sa pakikipag-ugnayan. Ito ang mga klasikong senyales ng pangangayayat ng ari o ang mas teknikal na tawag na Genitourinary Syndrome of Menopause G S M. Ito ay isang mabagal at tahimik na proseso. Ang mga pader ng ari ay hindi nagiging manipis at marupok sa isang gabi. Ito ay unti-unting nangyayari gutom sa daloy ng dugo at sa mga epektong pampanumbalik ng mga hormone na bumababa sa loob ng mga dekada. Ang hindi kailanman natutunan ng karamihan sa mga kababaihan ay ang prosesong ito ay hindi lamang hormonal, ito ay maiiwasan din. At isa sa mga pinaka-epektibo at natural na linya ng depensa ay lubos na personal at malawak na hindi nauunawaan ang sariling pagpapasigla. Kapag regular kayong nagkakaroon ng orgasmo, higit pa sa magandang pakiramdam ang inyong ginagawa.
Aktibo ninyong pinapataas ang daloy ng dugo sa mga tisyo ng ari na tumutulong na panatilihin itong makapal, nababanat at may sapat na lubrikasyon. Pinapanatili ninyo ang tamang paggana at sinisenyasan ng inyong katawan na panatilihing malusog at tumutugon ang mga tisyong ito. Nakita ko ang mga kababaihan na sa pamamagitan lamang ng pagsasagawa ng isang routine ng malusog at walang kahihiyang sariling kasiyahan ay nagawang gawing komportable muli ang pakikipagtalik na bawasan ang kanilang pag-asa sa mga artipisyal na pampadulas at napanatili ang mas mabuting kalusugang sekswal kaysa sa kanilang mga kasabayan. Hindi ito tungkol sa pagpapakasasa. Ito ay tungkol sa pagkuha ng kontrol. Ito ay tungkol sa pagpili na suportahan ang mga natural na sistema ng inyong katawan bago pa man mag-ugat ang isang problema. Ang ari ay idinisenyo upang maging tumutugon at nababanat, hindi upang maging tuyo at marupok. Kapag hinayaan ninyong gumana ang sistemang yon, ayon sa nilalayon ng kalikasan, ang inyong mga tissue ay mananatiling mas matatag, hindi gaanong namamaga at mas maliit ang posibilidad na magdulot ng sakit. At gayon paman, sa kabila ng lahat ng pisikal na benepisyong napag-usapan natin, mayroon pang isa na maaaring pinakamakapangyarihan sa lahat. Hindi ito tungkol sa inyong katawan. Ito ay tungkol sa inyo ang babae. Dahil kapag ang gawaing ito ay isinagawa ng may paggalang sa sarili, hindi lamang nito binabago ang inyong kalusugan, maaari nitong baguhin kung paano ninyo nakikita ang inyong sarili. six. Pagbawi ng tiwala at koneksyon sa sarili. Ang emosyonal na kapangyarihan ng pangangalaga sa sarili. May isang bahagi ng pagtanda na walang sinuman ang naghahanda sa iyo. Hindi ito ang puting buhok o ang naninigas na mga kasukasuan. Ito ang tahimik na pakiramdam ng pagkahiwalay na maaaring lumaki sa pagitan mo at ng iyong sariling katawan. Napakaraming malalakas at mapagmalaking kababaihan ang umupo sa aking klinika at sinabing hindi nila nararamdamang sira sila, kundi hiwalay. Hindi lamang ito tungkol sa kakulangan ng intimasiya. Ito ay tungkol sa isang krisis sa pagkakakilanlan. Ito yung tanong sa likod ng inyong isipan, ako pa rin ba ang babaeng tulad ng dati? Dito nagiging isang bagay na may malalim na kahulugan ang sariling pagpapasigla na madalas na binabalewala bilang walang kabuluhan. Kapag gumawa kayo ng isang may kamalayang pagpili na gawin ang aktong ito ng regular at walang kahihiyan, higit pa sa pag-alis ng tensyon ng inyong ginagawa. Muli ninyong itinatatag ang isang relasyon sa inyong sarili.
Nagpapadala kayo ng isang malakas na mensahe sa inyong sariling katawan. Narito ka pa rin. Kaya mo pa. Karapat dapat ka pa ring alagaan, haplusin at bigyan ng kaligayahan. Mula sa medikal na pananaw, ang emosyonal na muling pagkonektang ito ay may tunay na pisikal na benepisyo. Ang isang babaeng nakakaramdam na kaayon siya sa kanyang katawan ay mas malamang na mapansin kapag may mali at mas maagang hihingi ng tulong. Mas mahusay niyang napamamahalaan ang stress, na pananatili ang balanse ng hormone at napoprotektahan ang kanyang kalusugan sa balakang sa pamamagitan ng regular at malusog na pagpapakawala. Nakita ko ang mga kababaihan na dating pakiramdam ay tila nag-iisa at hindi nakikita ay nagsimulang magbago ang tindig. Mas tumatangkad ang kanilang paglakad, mas humihimbing ang kanilang tulog, at muli silang kumokonekta sa kanilang mga kapareha at sa kanilang layunin sa buhay. Ang pagbabagong ito ay hindi nagmumula sa isang tableta. Nagmumula ito sa paggalang sa sarili. Para sa kalusugan ng inyong balakang, ang emosyonal na pagbabagong ito ay kritikal. Ang mas mababang stress hormones ay nangangahulugang mas kaunting tensyon. Ang mas malawak na kamalayan sa katawan ay humahantong sa mas maagang pagtuklas ng mga problema. Ang tiwala sa sarili at koneksyon sa sarili ay hindi mga luho. Sila ay mahahalagang sangkap ng proseso ng paghilom. Kaya kung naramdaman ninyo na ang bahaging ito ng inyong buhay ay hindi na mahalaga, hinihimok ko kayong mag-isip muli. Ang maliit at pribadong gawaing ito ay may mga epektong umaabot sa bawat sulok ng inyong kalusugan at ng inyong pagkatao. Isang huling salita mula sa inyong doktora. Kung nanatili po kayo sa akin hanggang sa huli, maraming salamat. Salamat sa pagkakaroon ng lakas ng loob na tuklasin ang isang bahagi ng inyong kalusugan na itinuro ng lipunan sa napakaraming kababaihan na balewalain. Ang pag-uusap na ito ay hindi lamang tungkol sa biyolohiya ng sariling pagpapasigla. Ito ay tungkol sa pagbawi ng inyong karapatan na alagaan ang inyong buong katawan ng walang kahihiyan. Tinalakay natin ang siyensya at ang mga benepisyo para sa kalusugan ng inyong balakang ay hindi maikakaila. Mas mahusay na sirkulasyon, pagdadala ng sariwang dugo upang magbigay sustansya at mapanatili ang pagiging nababanat ng tisyu. Bawas na pananakit natural, na pagpapataas ng lubrikasyon at pagpapaginhawa sa iritasyon. Balanse ng hormone pag-reset sa chemistry ng inyong katawan upang mapababa ang stress at suportahan ang sigla. Lakas ng sahig pelbiko natural na pagtoning ng mga kalamnan upang mapabuti ang kontrol sa pantog. Paglaban sa pangangayayat, pagtatanggol laban sa pagnipis ng mga tissue at masakit na pakikipag-ugnayan. Panibagong tiwala sa sarili, muling pagkonekta sa inyong katawan at pagpapatibay ng inyong pagkatao. Hindi lamang ito mga teorya, ito ay mga katotohanang nakita kong nagpabago sa buhay ng mga kababaihang tulad ninyo. Ang mga kababaihan na nagbukas ng pinto sa bahaging ito ng kanilang sarili, na pinili ang kabaitan kaysa sa pagkakasala, ay natagpuan ang isang antas ng kalusugan at kagalingan na akala nila ay matagal nang nawala. Narito ang pinakamahalagang aral sa buhay na maiaalok ko sa inyo. Ang tunay na kalusugan sa inyong mga huling taon ay hindi tungkol sa pakikipaglaban sa pagtanda. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang pakikipagtulungan sa inyong katawan. Ito ay tungkol sa pakikinig dito, paggalang dito, at pagbibigay dito ng kailangan nito ng walang paghuhusga. Hindi ninyo kailangan ng pahintulot at tiyak na hindi ninyo kailangang humingi ng paumanhin. Kailangan ninyo lamang tandaan na ang pag-aalaga sa inyong sarili sa lahat ng paraan ay hindi pagiging makasarili. Ito ay kaligtasan. At ang simpleng pribadong gawaing iyon ng pangangalaga sa sarili ay maaaring gumawa ng lahat ng pagkakaiba sa mundo. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin tungkol dito. Ano ang isang bagay mula sa talakayang ito na pinakanagmarka sa inyo? Pakibahagi ito sa mga komento sa ibaba. Ang inyong karanasan ay maaaring ang mismong kailangang mabasa ng ibang babae ngayon. Kung nakita ninyong nakakatulong ang pag-uusap na ito, mangyaring mag-subscribe at ibahagi ito sa isang kaibigan, kapatid, o sino man sa inyong buhay na karapat-dapat magkaroon ng kaalamang ito. Ipagpatuloy natin ang mahalagang pag-uusap na ito.